Kaya di ba mga idol, pink na pink ang ating uh, ano ngayon guys, pink na pink guys. Oh, di ba? Girl na girl na yan guys yan kasi ang boy pwede naman maglaba guys. Ngayon paghaluin na natin yan guys. Kasi twenty liters yan guys. twenty liters yan mga idol.
Ah, conditioner yan, oh.
Mm, yan guys. Kailangan natin guys na paghalo. twenty liters kasi yan guys. Yan. Pwede din yan guys sa panggamit nyo sa bahay guys. Pwede rin pang business guys yan. Yung may mga tira-tira pa guys, pwede nyo pang haluin yan guys. Para matama lang yung ano guys.
Tama kayo.
Napakaganda nito guys, napakabango sa mga damit guys. Lalo ng tag-ulan ngayon guys.
Kailangan.
Yan, kailangan natin yan guys.
Para mabango.
three hundred thirty-five lang guys sa yellow basket ko yan guys. Kung gusto nyo guys umorder guys ha. Sa yellow basket ko lang guys yan. Yan. twenty liters yan guys. Atin ilipat-lipat na guys para maganda makuha ang smooth na pagkaamoy yan guys ha. Kaya ano pang hinihintay, i-check out nyo na yan sa yellow basket ko.